May nakita po kami naglalakayub na. Hala ka, may nakita po kaming manok. Ay! Kanino po kaya are? Oh.
<laughs>
May tali pa, baka sa bagsakan na rin. Hala ka, Santino, saan natin ito alagay? Pero pang manok din sa bagsakan nakatali, kanino po are? Napanawagan po namin. Nandito po kami sa sa may Marinduque Expo na natulog na po siya, oh.
Comment, comment down below.
Saan kaya natin ito alagay, Sir Santi? Dala mo lang sa inyo. Tapos alutuin mo bukas pag walang kumuha.
<laughs>
Oh, baka may mga nawawala po dyan ng manok. Ayan, oh. May tali pa po. Naantok na, oh. Magkano kayang kilo nito? Native pa naman ito. Ang sarap ng tinola nito.
Masarap.
Panawagan po sa may-ari ng manok. Nasaan ba ang lagay ng bagsakan? Dito kami sa may Marinduque Expo, oh. Pakita mo yung Expo. Ay, sinano. May manok. Hello po. Oy, Blair. Kapatid, kanino kaya itong manok? Auwi na namin na rin, oh. May tali pa siya, oh. So, dali ni Santino sa bahay.
Pa, sa, sabi ang pamay, pamay na, pamain.
Ha? Pwede pong pamay na po. May na kayo dyan.
<laughs>
<laughs> Online selling po itong manok, oh. Nakita namin din oh, sa may expo doon. Eh, auwi na lang po muna namin ito. Pag wala pong kumuha bukas, ay nakin na Santino po. Pag walang kumuha, bahala na po si Santi magtinola. Mabili lang po ng kapaya. <laughs> Ah, basta sinabi na po namin sa inyo ha, na may nawawalang manok, nakita namin.
Sabi ni Annalyn Lastimoso, mine.
Mine daw. Mine na po, mine na sa manok na ma- manok na itim.
Brown. <laughs> Manok na may palong.
<laughs> Manok na may palong. Yan. Oh, kanino kaya ito? Nakatali po, oh. May tali, oh. Masarap itong ano, tinola at saka ano, kaya ay uh, dinalawang manok uh, sa luya. Luyang dilaw. Alright, adalhin na po muna namin ito pa uwi dahil wala po kaming alam kung paan saan namin ihahabilin.
Kaysa naman masagasaan yan.
Kaysa naman sa masagasaan po ito dito at uh, pulutanin ng mga lasing kami na <laughs> kami na muna ang bahala.
<laughs>
Alright, nakina Santino lang po. Ah. Hatid ko naman ikaw, di ba? Dalhin mo sa Santino.
Tabi sir, tabi.
Dalhin mo na lang Sir Santi sa inyo. Tapos ay, pag may humingi bukas, hindi ibigay. Pag wala, ulam natin sa gabi. Joke lang po. <laughs> Ate, at tabi po muna namin kasi baka masagasaan.
Hmm.
Ano po? Sayang po. So, mine lamang po kayo sa manok na may palong.
Sabi ni Ronel Francis Lintot, akin yan kuya.
Ah, edi parinihi din sa expo kung talagang iri-iyo. Uh, may mga gusto niyo manok?
<laughs>
Ah, asa, tara na, game. Dali na natin.
<laughs> So, asa, asa, ah, ano na po namin na dalhin na po namin natin sa bahay nila Santi. So, magkano ang gastos natin ngayon sa expo?
Bye-bye.
Ni attorney, nasa one thousand, ano.
Mm-mm.
Magkano ang isang ganito ng manok?
<laughs>
<laughs> Ah, siya, tara, tara, tara. Tara na po.
Akat ka na.
Tara na. O, cut na, bye-bye. Pakita mo yung expo, ang ganda. Pakita mo yung expo, ang ganda. Ayan, o. Expo. Sa akin yan. Nahulog sa motor. <laughs>
Akin na sa motor.
Well, halata ka tuloy na magsasabong. <laughs> Halata daw na magsasabong. <laughs> Yan. Nasaan halata ka tuloy na magsasabong, sabi ni Ate Aisel. Hi, Chang! Aisel! Yan. So, meron na kitang alagay bukas sa goto. <laughs>
<laughs>